Kwentuhan tayo habang may oras pa tayo. Kasi 9:30 pa naman ang pasok ko. Ang ikukwento natin ngayon ay inalis sa mana. Okay. Ganon dito. Ang mga anak sa Amerika, kapag ikaw ay hindi pinamanahan ng magulang, wala kang magagawa. Yes. Yes. Hindi kagaya sa Pilipinas na ang mga anak ay talagang automatic sa mga anak talaga mapupunta ang mana, 'di ba? Parang ganun, automatic ba? Kung hindi ako nagkakamali. Pero syempre may mga abogado pa rin, 'di ba? So, dito, yes, kahit may last will na, pwedeng mabago ang last will. Pwede kang alisin sa last will. Yes. Pwedeng baguhin ang last will anytime. Kaya ako hindi umaasa sa last will. At lalong hindi ako umaasa sa pera at yaman na pinaghirapan ng iba. Kung ako'y bibigyan, thank you, you know. Talagang pahalagahan ko yan, gagamitin ko sa tama. Yun. Pero yung sasabihin mong magiging entitled ako na dapat lang na ibigay sa akin ang pera, hindi ako ganun. Anyways, ang ikukwento ko ngayon, ito nga. Sila ay apat na magkakapatid. Well, ganito yan. Ilan silang ang tunay na magkapatid sa iisang ama ay dalawa. Tapos meron silang half sister, kapatid nila yun sa ama. Okay. Tapos yung isa naman is dalang anak ng stepmom nila. Yun. So, hindi nila kapatid talaga. Okay. Kapatid nila pero hindi tunay na dugo, kumbaga. Dahil magkaibang mga magulang. Step brother. Yan. So, yun. Kasi, ganun dito sa Amerika eh. Kapag ang mga magulang nag-divorce, syempre nag-aasawa, nagkakaroon uli ng ibang mga anak, or yung mga napapangasawa nila is may mga dalang anak, ganun. Yun. Ang mga magulang nila ay divorce. Nag-divorce ang mga ito nung bata pa lamang sila. Elementary days yata. Yun, nag-divorce na sila. So, kaya ang naging bunga is yung dalawa. Tapos yung isa nga, namatay naman yung nanay niya, kaya nag-asawa uli, kumbaga. Kaya naging mga anak sila. Kasi nag-divorce din nga. Ito na nga. Yung isa nilang anak, bunso yun doon sa unang dalawa. Eh talagang hindi naging marunong sa buhay niya. Simula pagkabata, sa tatlo nilang magkakapatid, spoiled talaga yan lumaki. Lahat ng kailangan niya, lahat ng gusto niya, binibigay sa kanya. Hindi nga siya nahirapan nung nagsimula siya. Eh. Dito kasi, ang mga bata, halimbawa, nag-working student sila during high school times, di ba? Pati college time yan, nag-working student sila. Siya, wala, hindi talaga siya naging ganun. So, inunawa ng mga magulang dahil akala nila ay ganun talaga na ano, magbabago din pagdating ng panahon, pero hindi talaga. So, during college days, ganyan na siya. Yung parang mahilig siyang magsimula ng isang bagay, trabaho man yan or kung ano man, career. Magsisimula siya. Sa una lang siya eager na eager na magsimula. Tapos, Later on, pag na-realize na niya na ayaw niya, iwanan na niya hanggang sa hindi na natatapos yung kanyang project, parang ganun. So, ang mangyayari, mga magulang ang magbabayad nung naiwan niya. So, nagbayad ang mga magulang dahil akala nila is, oh, hindi talaga niya gusto, kaya okay lang, go try uli ng iba pa. So, gano'n naman ang ginawa niya, sumubok na naman ng iba, gano'n na naman, wala pa rin nangyari. Tapos, sa unang relationship nito, ang dami niyang mga naging anak ay sa iba't ibang lalaki. Kasi nga, ganun din siya sa pagpili, kahit sa pagpili ng relasyon or sa lalaki, hindi rin siya marunong. Kahit sarili niyang buhay, hindi talaga siya marunong. So, madali siyang bumigay, madali siyang ibigay yung sarili niya, tapos nabubuntis, hindi siya nag-iingat, hindi siya gumagamit ng protection, tapos nabubuntis. Kaya ang nangyayari, tapos ay hindi pa siya handa ng mga times na yun. Nabuntis, ang nangyari yung kauna-unahan niyang anak, tinulungan siya ng mga magulang na, hindi ko alam kung nangyari. Basta ang alam ko is, dahil nga nag-aaral pa siya nung time na yun, college yata, hindi pa niya kaya ang buhay, kumbaga, tapos yung mga magulang is nagtatrabaho din, hindi rin nila maalagaan yung bata. So, ipinaampun nila yung bata. So, understandable yun nung una. So, akala nila matututo from that, pero hindi uli. Hindi uli siya natuto. Gumawa na naman siya ng panibago na namang, gano'n na namang pangyari. Nagpaanak na naman sa iba, nagkamali na naman sa relasyon niya. Tapos yung lalaking nakuha niya is hindi rin maganda ang buhay, hindi rin maayos ang buhay, puro bisyo din. Nagda-drugs pa yata. Tapos basta miserable yung naging sitwasyon niya. So ang ginawa nung tatay niya, inalis siya sa ganong sitwasyon. Dahil nga bata pa, alam mo yun, pag bata pa tutulungan ka ng mga magulang. Dahil nga i-guide ka nila, dahil nga hindi mo pa alam ang tama at mali. So inalis siya ng mga magulang doon sa, or ng tatay niya doon sa lalaking yun. Yung lalaki nasa kulungan hanggang ngayon. Yun. Ganun kalala. Hindi ko alam kung anong problema ng lalaki. Basta naririnig ko lang yung mga kwento. So yun nga, inalis. Akala nila magbabago na naman, hindi na naman nagbago. So ganun ang ganun yung naging buhay niya. Hindi ko alam, ang dami na niyang naging anak na ganun ang ginagawa niya. Pinapaampon. Kaya yun din ang naipasa niya sa naging anak niya. Yun. Pinapaampon din yung mga anak. Ang natira na lang anak sa kanya ay dalawa na lang out of hindi ko alam kung ilan ang mga naging anak niya. Marami ang alam ko. So yun. 18 na yung, oh, no, no, no. Yung isa niyang anak na panganay na nasa kanya ngayon is 22 years old na yata. Tapos yung bunso is 11 years old. Yun, nasa kanya yun. So, yan na naman. Lalapit lamang siya sa mga magulang niya, sa nanay niya, sa tatay niya, tuwing may kailangan siya na pera. Kapag hindi siya makabayad ng bills, kapag hindi siya makabayad ng phone bill, kapag hindi siya makabayad ng wifi, lagi siyang tatakbo sa mga magulang niya. Ito naman sa mga magulang, babayaran kasi naaawa, kasi may anak siyang maliit, may anak siyang bata pa. So, Babayaran nila. Buong buhay nila hanggang sa nag-40s na yung babae. 40 plus na siya ngayon. Wala pa rin pagbabago. Ngayon, wala na naman siyang trabaho. So, wala talaga siyang mapanatiling trabaho sa buhay niya. Parati na lamang siyang, sabi ko nga, magsisimula tapos iiwan din. So, wala siyang ipon, wala siyang retirement. Hindi ko alam paano siya nabubuhay. So, ganun. Ayaw niya magtrabaho na talaga. Or ngayon, nalapit na naman siya dahil nga kailangan niya naman daw ng pera. Ang sabi niya nung dumating lang yan dito ha, yan nga, alam na nila yon na kapag dumarating siya, laging may kailangan siya. So, dumating lang siya dito, nagsabi na, oh, kailangan daw niya ng pera dahil daw iiwanan na naman niya yung relasyon niya, yung asawa niya ngayon. Ibig sabihin, pera na naman yun kasi syempre pera ang kailangan sa divorce. Pera ang kailangan kapag ikaw ay makikipaghiwalay sa asawa kasi syempre magbabayad ka ng attorney and then gagamitin mo pang pera para ikaw ay makahanap ng sarili mong matutuluyan. So, pera na naman. Tapos, may isa na naman siyang plano. Gusto na naman daw niyang mag-aral. Pero, alam na naman nila, pera na naman ang kailangan. So, napag-aral na yun ng mga magulang niya. Ilang college nang nakuha noon na hindi naman niya tinatapos na ang mga magulang din na nagbabayad, di ba? Maiintindihan mo nung bata pa siya, kaso 40 plus na siya ngayon. So, wala, hindi siya binigyan talaga. Wala nagbigay sa kanya. Talagang nagsialisan yung mga magulang niya, pumunta dun sa, biglang nagbakasyon. <laughs> Kaya pumunta siya dito, wala yung magulang, wala siyang tutuluyan. So, nakituloy dun sa pamangkin niya. Buti pinatuloy siya doon. And yun nga, naikwento doon, parang biglang nagkwentuhan daw sila doon, na kesyo daw, na ikwento niya doon sa pamangkin na nung bata pa lang siya daw, ganto ganyan. Kung ano pinagsasabi na wala namang katotohanan. So, nashock yung pamangkin. Apo yun ng tatay nila. Siyempre, oh, anak ng kapatid niya. Siyempre, hindi ganun ang pagkakakilala ng apo niya doon sa lolo niya. Sabi niya, ha? So, kinuwento niya doon sa nanay niya. Siyempre, nanay, anak yun ng tatay, di ba? Ikukwento dun sa tatay. Kahit hindi kinuwento ng pamangkin. Kinuwento, so nagalit ang tatay. Nagalit din ang asawa niya. Oh, talagang nung malaman yung kwento, sabi nung nanay, stepmom niya, tatanggalin ko siya sa mana. Binago talaga yung last will. As soon as malaman yung kwento, binago, pinaalis yung tinawag yata sa attorney nila. Kasi dalawa yung last will nila eh, kasi mag-asawa sila, magkaiba sila ng hatian ng pamana. Hindi, kahit joint account sila, magkaiba yung hatian nilang dalawa kasi nga pareho silang may dalang anak eh. Siya may isang anak, tapos ito namang lalaki may tatlong anak. So, yun. Pero syempre kahit na May dalang anak sila, may bibigay pa rin na pamana yung stepmom niya dun sa mga anak ni nung tatay, nung asawa niya. So, mabait pa rin, di ba? So, anyways, yun nga, pinatanggal. Sabi niya, ayokong biglaan na lang akong mamatay. Kasi nasa 70 na yung babae. Lalaki ganun din, 70 plus. Sabi niya, ayokong baka bukas makalawa, ipatay na ako. Tapos ay yung last will ko, nandun pa yung babaeng yan. Sabi niya ganun. Kaya, tatanggalin ko yan. So, pinatanggal niya. Nawala. Yung lalaki, pinag-iisipan niya kung tatanggalin niya yung babae kasi naawa pa rin siya. Sabi niya, kawawa naman. So, kinausap niya yung isang anak, yung panganay. Sabi niya, anong palagay mo na gagawin ko? Naawa naman ako kung tatanggalin ko siya dun sa aking last will. Sabi naman nung isa, ay, magwawala yan kapag ano ay hindi nyo binigyan balang araw. So, sabi naman ano magagawa niya kung hindi nga siya kasama sa mana? Wala siya magagawa kahit magwala siya. So, yun. Nag-iisip pa lang daw siya. Pero dun sa isa, talagang natanggal na siya. May naiintindihan ko kasi sobra na yung dinudulot niya talaga sa pamilya nila. So, ganun dito. Feeling entitled talaga yung anak. Yun pa naman ang iniintay niya talaga, yung mana. So, magugulat siya ngayon sa pag dumating ang panahon na maghahatian na ng mana, wala talaga siyang makukuha. Pero maswerte siya kasi yung isa niyang magulang, yung nanay niya is naihanda yung buong buhay niya, nagtrabaho at nag-ipon at naghanda ng retirement. Kaya ngayon na 65 na yung nanay niya is nakakapamuhay pa rin siya ng kanya, ng hindi umaasa sa kahit na kanino. So yun, ang aasahan niyang mana, yung hati doon malamang ay talagang sa kanya, or yung mana na manggagaling doon sa nanay niya ay malamang talagang mapupunta rin sa kanya. Pero kung galitin niya din yun, malamang hindi rin siya magkakaroon ng mana. Kaya advice ko sa iba, huwag kayong umasa sa perang pinaghirapan ng iba. Huwag kayong umasa sa yaman ng iba. Maghanda kayo ng para sa inyo kasi hindi niyo masabi ang buhay. Kaya ako, hindi rin ako umaasa sa mana ng iba, sa perang pinaghirapan ng iba. Nagtatrabaho ako at nagsusumikap ako para magkaroon ako ng akin. Kasi may anak din ako eh. Siyempre, ayoko namang dumating ang panahon na yung anak ko naman ang mahirapan sa akin. Kung papamanahan ko siya, siyempre, galing yun sa pagsusumikap ko at darating ang panahon, gusto ko na tumanda ako na masustentuhan ko pa rin yung pamumuhay ko. So yun, hindi ako umaasa sa mana ng iba at hindi ako umaasa sa pinaghirapan ng iba dahil nakakatakot yun. Dahil hindi mo alam, hindi mo masabi ang kapalaran na baka hindi ka rin bigyan ng mana, eh paano kapag dating ng panahon, di ba? So yun. Yun. Magpundar ng sarili. Magtrabaho, mag-ipon, maglaan ng sariling retirement para meron ka din sa'yo. Para ano man ang mangyari, eh handa kang haharapin ang mundo. Okay, so yun lang po. Bye!